Magandang hapon po mga FarmVin. Dito na po tayo sa ating bagong project po, sa ating kaingin, sa taas po ng ating dampa. Yan po yung dampa natin. Tapos yung ating tubigan, ayan po. Yan sa baba. Ito po yung daan natin papuntang dampa. Ayan po yung mangga. Yan, dito lang po tayo sa taas. Ito nga po yung sinasabi ko nung isang araw po na ating napatikan na po ito. Ating nabutasan na. Yan. Marami na po. Tapos na po dito magbutas. Tapos doon sa taas po doon ay may mga butas na din po. Estimate po namin ni Kuya Ethan ay naka 700 butas po tayo nung isang araw. Kaya ngayong hapon tayo po magtatanim ng katawan po ng balinghoy dito sa ating bagong project. Ari po yung ano, pananim natin. Kalahati pa lang po ito. Ari po. Yung kalahati po ay nasa bahay pa at gawa ng mabigat din po. Yan. Yung kinuha natin kaninang umaga. Pag po kulang, ay tayo po hihingi pa rin doon kay Kuya Edgar po. Matanim na po tayo. Ari po, isang linya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ay nilagyan ko na po ito kaninang umaga. Kumbaga po naigbahan na natin. Ito. Ang ginawa ko lang po dito ay inilagay ko po yung ating amlay din sa butas. Tapos sinamahan ko po ng ito, ng kamay pagkatabon. Pero may iba-iba pong pag-iigba. Iba-iba ang pamamaraan. Dito sa ating pangalawa, dire-diretso na po tayo sa pagtatanim. Ating titingnan lang po ang ano, yung ito po, ito sibulan. Kailangan po yung nasa taas. Yan. Labas po yung ano doon, kalahati, yung konti sa dulo. Yan. Ganyan po lang. Nandun pa po si mami sa ano, babuyan, naghugas po. Pinapasiritan po yung ating mga alaga at sobrang init na po ng panahon yan, no? Mainit. Kailangan po ibinabasa sa tanghali para mapreskuhan po. Malawak-lawak din po ito, oh. Yan. Tapos meron pa po doon sa may taas natin.
Kailangan lagi may tanim po mga kaparmbin para hindi tayo magutom din sa probinsya. Tanim ng tanim lang po tayo. Sa palibot siguro pwede pong ano gabi yung San Fernando po. Iikot natin dito. Ito naman po ay ano, burol po. Kumbaga po kahit mag-ulanan, hindi po siya nai-stack ng tubig kaya maganda po dito sa kaingin. Yung kalahating sakong pananim po, natapos na po natin. Para po yung kalahati. Kinuha ko rin po sa bahay. Yan. Mamaya-maya po ito. At tayo po ay maglalaga muna ng libreng merindahan po. Ito pong laman ng balinghoy din. Lilinisin lang po natin sa ano, ilog. Babalatan po natin ito. Maglalaga po tayo dito sa ano. Dito na, sa daan po. May tungko tayo dito. Yan.
Para may libreng ano po tayo, merindahan. Maganda naman po ang panahon. Kahit saan po tayo magluto dito. Yan. Magbabalat na po tayo mga FarmVin. Yan po naman balat ay kinakain po ng ano yan, katang. Baka po yung mga paitim mga FarmVin. Kaya okay lang po ilagay dito sa ilog. Mabubulok naman po itong balat. Pagkain pa ng katang po. Magandang panlaga po. Oh. Masarap ang panlaga. Okay na po mga FarmVin. Malinis na po. Dito na po tayo makakuha ng tubig. Malinis naman po itong ilog. Yan, okay na po ito. Dito na po tayo nakakuha ng sabaw. Malinis po ito. Yan, maagatong na po tayo.
Kayakas po itong parikit natin. Dito po ay walang problema pagka mainit ng panahon. Marami pong panggatong dito mga kahoy-kahoy. Mga ugat-ugat lang po yun ng kahoy eh. Mga sanga, maliliit.
Yan. Titingnan po natin. Yan, luto na po mga FarmVin ang ating nilagang balinghoy. Pwede na po yan. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Balik kulang po yung ating pananim. Hanggang dito lang po yung ating nataniman. May natira pa po mga 6 na linya po. Yan. Ay sa isang araw na po ito. Kukuha po tayo pananim. Ito na lang po. Tsaka po yung nandun sa taas ng tubigan natin. Marami-rami po pala talaga ito. Kulang yung isang sakong pananim. Mamerenda po muna tayo. Luto na po mga FarmVin. Oh. Merenda po mga FarmVin. Sarap po. Ayan oh. Mayabo. Yan. Mayabo. Ang balinghoy. Sarap. Yan. Yan, merenda po mga FarmVin. Bago po umuwi. Yan ano po, yabo oh. Sarap po pa nitong niyubak. Mukmuk yan oh. Sarap. Medyo nagkulay pula laang po gawa ng pinaglagaan po natin yung kaldero ng ano, ng saging po nung isang araw. Tsaka po ng kamuti. Yung kumulay po. Pero asa naman po, malinis naman po. Sarap. Ano pong sobra, dalhin po natin sa bahay. Papasalubong po natin kay mami. Hindi po dumating si mami eh. Baka po may dumating na tao. Kaya hindi na po nakasunod dito. Kukunin po natin dyan yung ating dating ano, pinagbukayan sa tabing ilog po. Yung katawan ng balinghoy. Pag mapupunuan po itong ating kulang din eh, 6 na linya, ay ang ating ihingi na laang po yun doon sa taas po. Marami pa namang pong ano doon, yung pananim. Yabo. Ito naman po wari kay ano, mga 8 buwan po. Hanggang isang taon. Nalaman na ito. Hindi po tayo nakapagdalang asin tsaka asukal, kaya natural po ito. Wala itong lahok.
Sarap. Mayabo. Bye-bye po mga FarmVin. At tayo po mag-aayos pa ng ating sa ano, supply po sa bahay. Gawa ng nawalan po ng supply. Mamerienda lang po. Bye-bye po. Maraming salamat po.